So meron tayo dito idol uh, bagong microphone. Nabili natin ito pero uh, tinry natin, mahina yung sagap ng kanyang uh, microphone, ano, yung kanyang voice coil. So hindi katulad yung nabili natin, yung nauna natin nabili na mas malakas ang sagap nito. So ito idol, ano, halimbawa pag ganito, may nabili kayong microphone na ganito, ano, so mura lang naman nabili natin ito, nasa one hundred plus lang naman siya. So pwede natin ito mapalitan ng voice coil. Natin ito mapalitan ng voice coil dahil ito, pag napalitan natin ng voice coil, magbabago ang tunog niyan dahil nakadepende yan sa voice coil na ginagamit natin. So ngayon, itry natin, ano, itry natin ito, i-check kung gaano ba kahina. Mahina, mahina ang sagap niya, ano. Isa ditong microphone na binili natin nas nauna. So okay lang naman siya kasi one hundred plus lang, mapapalitan naman ng voice coil. So kung halimbawa idol may ganyan kayong microphone, so voice coil ang dapat natin palitan dyan. The sound check, ayan. Ayan yung kanyang tunog. Pero pag uh, ito, mas malakas. Mas malakas ang tunog niya. So try natin palitan. Hello, sound check. Ayan, ano. So mas malakas yung sagap ng kanyang voice coil. So sa microphone kasi idol, importante yung malakas ang sagap ng ating voice coil. So wala tayong binago na volume, same lang sa volume na ginamit natin. So ngayon, papalitan natin ang voice coil to. Try natin kung magbabago ba ng uh, tunog o mas malakas ba yung kanyang maging uh, sagap. So mayroon naman ako ditong lumang voice coil, ito sa mga dati kong microphone. So pwede natin ito matry para kung magbabago ba yung tunog nitong ating nabiling huling microphone. So ito, one hundred plus lang naman. So pwede naman siya kasi maganda na rin yung case niya. So ito ng ating microphone idol, napalitan na natin, ano, ng voice coil. So ito yung dati niyang voice coil, ito. So pag may mga ganito tayong microphone idol, ano, mas madali lang ang solusyon dyan. Voice coil lang ang papalitan natin pag mahina sumagap yung ating voice coil. So mayroong mga voice coil idol na mas mura, nasa two hundred plus lang. Uh, sure din ginagamit kong iba dyan. So uh, ilalagay na lang natin sa comment section, ano, yung mga voice coil na pwede natin mapalit sa ating mga microphone. So ito, itry natin ngayon to dahil napalitan na natin kung malakas na ba sumagap yung ating microphone. So ngayon, ilalagay natin itong X L R natin ang ating microphone. So ngayon, power on. Hello, hello, sound check. Ayan idol, ano, lumakas na yung sagap ng ating microphone. So hindi katulad yung kanina na mahina talaga yung sagap niya. So nasa voice coil talaga yung uh, magkaiba ng tunog lalo pag sa microphone natin. So ngayon, uh, okay na. Okay na yung nabili nating microphone. Voice coil lang pinalit ko. Naging okay na yung ating uh, sound dito.